Sharon Cuneta nag-post ng madamdaming anniversary message kay Kiko Pangilinan.
Para sa akin balitang showbiz, naging sentimental si Sharon Cuneta matapos na i-celebrate nila ng kanyang mister na si Kiko Pangilinan ang kanilang ika-eighteenth wedding anniversary. Sa kanyang Instagram account, sinabi ni Sharon na si Kiko ang kanyang number one fan at ang the best husband. Nilagyan niya ito ng caption na, "Happy twenty-eighth wedding anniversary to my sweetheart, neighbor, playmate, number one fan, cheerleader, the best dad to our children, and the best husband." Ayon kay Sharon, masaya siya dahil worth fighting for ang kanilang marriage sa kabila ng mga hindi magagandang pangyayari. Kahit umano may mga turbulence na naranasan sila sa kanilang pagsasama at hindi naging madali ang kanilang relasyon, ngunit alam umano nila pareho na worth fighting for ang kanilang pagsasama, sabay pasalamat nito sa pagmamahal sa kanya at sa kanilang mga anak. Kung matatandaan, naging usap-usapan ang pagkakalabuan ni na Sharon at Kiko nang mag-post ang aktres ng picture kung saan nakakrop ang ulo ni Kiko. Noong March ay nilinaw ni Sharon na nagkaroon nga sila ng problema sa kanilang relasyon, ngunit naayos din umano nila ito.